Hello guys! Welcome to our vlog again. Nandito kami ni Nico Day sa Festival Mall. Ipapasyal ko siya bago siya umuwi ng Cavite. Yan guys, samahan niyo po kami ni Nico Day sa pamamasyal namin sa mall. Ngayon guys, aakyat kami dito sa hagdan. Yan, ewan ko kung anong tawag sa hagdan na yan, nakalimutan ko. Para makapunta kami dun sa Pixie Forest kasi gusto daw niya muna maglaro sa Pixie Forest. Yan guys. Sana mag-enjoy si Nico Day sa pamamasyal niya. Yan guys.
Mag mag-ismisan pa kayo. <laughs>
Akyat tayo dun sa taas.
Oo. Silang dalawa, silang dalawa.
O sila namang dalawa.
Hayaan mo lang, hayaan mo lang. Hayaan mo lang. Hayaan mo lang.
Oy!
Hayaan mo lang, hayaan mo lang.
Chi, doon tayo.
<laughs> Doon tayo, be.
Doon tayo sa kabila.
Tara na. Nangina natin pinagtitripan eh. Bababa, bababa.
Oy! <laughs> Ba't bumaba?
Nasaan na?
Nakatingin kay May, tapos nakatingin din sa akin.
Pinagtripan.
Bumaba pa eh.
Uwi ka naman dyan, Mi.
Ano mo, point six mo yung... Ah, sige, game. Che, otoy, doon ka sa kabila, Toy. Dali. Doon ka sa kabila. Game. Labas mo ulo mo, Toy. Labas mo ulo mo. Oh, nilabas nga. Doon naman, oh. <laughs> Labas mo ulo mo.
Oh, okay na. Oh, dito, picture kayo, Che. Diyan.
Behind the scene. <laughs>
Oh, picture. One, two, three. Isa pa, ay. Kayo naman to, ininay ko dito, eh. Dali, wala kayong picture, eh. Oh, dali na. Oh, kayo naman ni Kuya Jerwin. Oh, lakad na doon. Oh, game. One, two, three. <laughs> Nasaan na yung dalawa? Ano yan? Ayan. Ano? Kaya na pala kayo mamihigop. <laughs> Ay. Kumakain siya ng ice cream, guys, para siya humihigop <laughs> ng sabaw. <laughs> Para siya, guys, nahigop ng sabaw. Pakinggan nyo, guys. <laughs>
Ngayon ah.
Ah. <laughs> So, ito na, guys, yung dalawa, oh.
Ano?
Ano?
Tali mo muna yan.
Ano? Saan ka sasakay?
Sa car.
Doon sa, ano, sa, ano, anong tawag doon?
Car.
Sa car? O sige, tara. Lakad na kayo ni Kuya Jerwin. Nasaan na yun?
Happy ka, bebe? Paano happy? Eh, paano happy? <laughs>
A few moments later.
Hmm, ito. Ha?
Tapos na, hindi mo alam. Pakain mo na.
At eto na nga guys, nagutom na kaming apat. So eto na, magja-Jollibee na kami. Kasi ayan ang sabi ni Nico, magja-Jollibee daw kami. Ayan. So guys, maghanap muna tayo ng upuan guys, bago tayo umorder yan guys. So ito guys, nakahanap na tayo ng upuan. At yung mama ni Nico Day, siya na yung o-order ng aming kaka- kakainin. Yan guys.
A few moments later.
Okay na, ayos na. Lagyan mo muna sa tabi. Oh, kain na, Koy.
Kaya na baby ko.
Kain ka muna, mamaya na yan.
Kain ka muna kanin.
Mainit pa yung kanin, ah. Kaway ka sa vlog natin, Koy.
Tapos lagyan mo ng
Oo. Music na lang para ano.
Hindi ko kumain muna ng kanin na.
Tingin ko sa vlog natin. Koy. <laughs>
Ano ko isama?
A few moments later.
So ito guys, nag-ikot-ikot kami sa mall hanggang sa magutom na naman ulit kami at naghahanap naman si Nico Day ng merienda. Nagugutom na naman daw siya. Pangiti-ngiti lang siya pero ang cute niya.
So guys, sana nagustuhan nyo ang aming video. Maraming salamat sa inyo guys. At sana happy si Nico Day. So guys, ito, ito na, pauwi na kami. Nag-ano lang kami dito, nag kain-kain ng siomay. Oh. Ano Nico, happy ka ba?
Ako.
Oh, sige. So guys, hanggang dito na lang yung video natin. Maraming salamat sa mga nanonood at sa mga manonood pa lang. Oh, so guys, Nico, tapusin muna yung vlog natin.
Thank you nang nang. Thank you for watching, guys. Bye-bye.
Nako, itong camera, okay, ayan.
A few moments later.
Kuya Jerwin. Oh, bye-bye na.
Ito na, uwi na sila ni Kuday sa Cavite kasi pasukan na bukas. Ingat kayo guys. I love you.